Yung pupunta kang Zambales pero gala ang Saan ka pupunta dapat, Labs? Oo.
Ah, okay. Yun pala yung daan na daanan natin or ano?
Yan.
Pabalik?
Hindi. Ewan ko.
Eh, ito siguro yung dapat pupuntahan ano. Zambales ba yun?
Bales.
Ito.
Sa Daang Hari daw eh. Yun ata.
Ang kalikasan niya.
Oo, yan daw ata.
Ang kalikasan.
Di ba maganda yung view sa Daang Kalikasan?
Sarado yan eh. May pulis na nakabantay dun sa kabilang entrance eh.
Same lang yung view dun sa ano, Hermit, di ba?
Yan na, uwi na lang kami. Magpasyal na lang muna kami. <laughs>
Hindi ko matawagan si Papa. Wala ko signal. Meron na ako.
Buti, bunti pang ka maubusan ng gasolina. May tindahan pala ng gas doon. Tanong ko sa tindahan.
Eh, may bahay na yun, no? May nagtitinda ng gas.
Oo. <coughs> Kala ko wala.
May for sale siya na gasolina eh. Alam ko, dyan banda, hindi na nagpapatuloy dyan.
Mahal ano.